Guro, ipakita mo sa amin ang Ama. Mga kaibigan, mga kapatid, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay nasa araw ng Sabado na tayo at nasa ikatatlong araw sa buwan ng Mayo, dalawang libo dalawampu't lima. Sa ating mga pagninilay, pat- palagi tayong maging masigasig sana na magsikap na ang lahat ng ating mga pagninilay ay maging mabunga. At yung ating uh, pagtitiwala sa Panginoon na ang lahat ng mga pagsubok na ating nararanasan araw-araw ay ating mapagpatagumpayan. Sa araw na ito, ang ating ebanghelyo ay pabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo katorse, versikulo sais hanggang katorse. Dito nagkaroon ng mga kuro-kuro at mga pagtatanong ang mga disipulo tungkol kay Jesus at naghahanap sila kung saan ang Ama. Pero dito ipinakita at ipinadama ni Jesus at tinanong sila. Sabi niya, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay." Sinabi ito mismo ni Jesus kay Tomas. At yung mga disipulo ay parang hindi makaunawa nito. Kaya siguro yan yung dahilan kung bakit nagtanong sila at naghahanap ng Ama. Pero sabi ni Jesus, matagal na akong naging kasama ninyo. Hindi niyo pa ba naunawaan na ang Ama ay narito sa akin at ako ay nasa Ama? Ang Ama at ako ay iisa. Alam nyo, napakalalim itong pag-aaral na ito, itong katuruan ng ating simbahan, no? Na hindi sinasang-ayunan ng iilan nating mga kapatid na mga Protestante, no? Na imposible daw na si Jesus ay Ama rin. Si Jesus ay banal na Espiritu. No? Ito yung katuruan ng banal na Santatlo. Pero makita natin ilang beses na pinapakita, no, paggamitin natin yung ating mga pag-iisip na si Jesus dito ay ipinapaalam niya, no, na siya ay Diyos, na siya ay Ama. Kaya ilang beses niya itong sinabi sa kanyang mga alagad at ang mga alagad ay may mga pagkakataon na hindi ito masyadong naunawaan. Yung isa kang klarong gustong ipabatid na Ang Panginoon Jesus na kinikilala nila ay isang tao na mayroong kakayahan at kumilos na parang Diyos, no? Parang ganun yung pag-iisip nila. Pero nagkalaunan, naunawaan din nila ito ng maayos at uh, sila mismo ang nagpapatunay. Kaya siguro kung balikan natin ang mga karanasan ng mga alagad na ito, sa ating pangkasalukuyang panahon, tayo rin ay hinahamon. No? Hindi lahat ng mga katanungan natin ay masasagot sa pamamagitan ng, ng pagbabasa sa aklat or sa pamamagitan ng ating nauunawaan. Isipin natin na ang pinakamalalim at pinakatumpak na kasagutan sa mga tanong natin ay yung ating sarili mismong karanasan. Na tayo mismo sa ating patuloy na paghahanap ng buhay ng presensya ng Diyos ay makapagsabi sa bandang huli na oo nga, si Jesus at ang Ama ay iisa. Ito ay nakaangkla sa iyong sariling karanasan mismo. Sana tayo sa ating pagpatuloy maging masigasig na maunawaan ang pag-aaral na ito sa atin mismong sariling karanasan. Sana ipagdasal natin palagi na maging bukas ang ating isipan, ang ating mata, ang ating puso na madama ang pagkakaisa ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Butihing Diyos, aming tagapaglikha, maraming salamat sa pagtulong mo sa amin na unawain ang isang malalim na misteryo ng kaisahan ng Banal na Santatlo na lalong-lalo na na ipinakita at isinabuhay ni Jesus na aming tagapagligtas ang iyong nagkakaisang, nag-iisang anak. Na naway sa aming pag-unawa nito, arin masabu, maisabuhay din namin ang bawat pagkakilanlan namin sa iyong kabutihan. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus, na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.